Hi mga idol, good morning. Ito nga pala yung mga huli ko kaninang madaling araw sa ano, bandang malapit doon sa mga tinatambakan niyang malinis na yan, tinambakan ng mga buhangin yan, malawak na yan. Yan po, yan mga nakahuli ako ng dalawang hipon, no, yung tiger, yung tinatawag nilang sugpo. Yan. Tsaka mga luno. Ay, nakawala yung ano, malaki. Wait lang. Ayan, oh. Tingnan niyo, nakawala, nakawala mga idol, yung malaki. Ayan, oh, nakawala, oh. Yan. Pag walang buwan po malalaki, matataba po yung alimango. Tingnan nyo yung alimas, yung mga luno, ang dami, tataba talaga. Kain lahat pag luno, malalambot pati galamay. Yan yung kumuha ko ng alimasag po na maliliit para i-deep fried namin. Masarap pag deep fried, mahal ang bawat takal niya sa ano, 150 ang isang baso ng takalan nila. Yan mga idol. Dami yan, mga 3 kilo din mahigit yan mga idol. Yan, masarap yan pag ano kasi maliit. Kain pati mga galamay. Pag malutong masarap talaga mga idol. Pag masarap din yung sawsawan na suka. Yan. Kaya kung yung gustong sumama sa akin, PM nyo lang po ako. Yan. Dito lang po ako sa San Isidro, Makati. Yan. Yung gustong sumama, yan, para magpaturo or magkukuha ng video kung paano ako nag-aano, naninisid. Yan. Makita nyo po yung mga nahuli ko marami. Yan. Yan po, hiniwalay ko yung malalaki. Saka yung maliliit, pambenta yan. Ang isang kilo po ng binta ko malalaki, 350 po. Isang kilo, may dagdag pa yan. Sa maliliit, 250 yan. Marami po. Yan. Mura lang po ako magbenta mga idol. Yan. Hiniwalay ko para hindi sila magka-durog-durog. Kasi pag malalaki, matigas na yan, ano, yan. Pag ano, may mga maliliit, kawawa yung malaki kasi ubos. Ubos ang mga ano, ubos ang mga galamay.
Eh, binili ka lang sa akin yung anak mo yun, Jairo, eh.
Yan mga idol, oh.
Ubos lang ang pera.
Paano po?